Yun, what's up sa inyo mga boss, amo manager, Cash Bomb Shop nga pala mga boss. Sold na naman tayo mga boss. PSP version 2 na napakaganda mga boss. Yan. Solid na solid boss. May 100 plus games na yan mga boss. Decals yan mga boss, decals. Doraemon. Napakaganda boss. Order pala to ni Sir Renny Romulo Banhaw ng Negros Occidental, Talisay City. Yan boss, may kasama ng 32 GB, 100 plus games. Meron na siyang headset, napakagandang sticker, crystal case nakakabit na po, charger. Yan mga boss, napakaganda. May mga laro boss. Kung order nga pala kayo boss, magtanong muna kayo kung ano available kasi limited stock lang tayo ngayon mga boss. So yun mga boss, padala na to, balot na. Lalaruin na lang to mga boss. Ayun, marami pa akong gagawin kasi kaya eto, nagmamadali tayo mag-video. So yung mga boss, yung mga solid followers natin yan, lagi nanonood. Yun, magpaparaffle tayo susunod sa Pasko. Ayan. Isang unit. Ang siguro ang kategory na lang natin, like and share. Tapos pwede na tayo magpa-raffle. Bunot tayo ng 10, ay 50, tapos haluin natin, bubunutin natin sino mananalo. So yung mga boss, thank you.